So, check natin yung mga kasama naman natin dito sa kubo-kubo. So, naabutan nga namin sila na... Ayan, so, naabutan namin sila na nagluluto ng pagkain. Okay. Good morning, good morning.
Pinanindigan mo yan.
Happy Father's Day, Daddy.
Ah. Bumabawi ka sa tinaga.
Ah. <laughs> Oo. Father's Day ngayon, guys.
Ayun, happy Father's Day nga eh.
Happy Father's Day, Nong!
Happy Father's Day, nag-isa mo na naman.
<laughs>
Pagkalitan ka na naman.
Kaya ang mga tatay ang nagluluto kasi Father's Day.
Oo, since si Daddy daw ang ano, yung Father's Day ngayon, si Daddy nagluluto, at saka si Kuya. Oo. <laughs>
Tingnan mo naman.
Sarap ng ulam namin. Galing pa yan ng Nagtipunan Quirino.
Babasik mo man basik na ko dito apo.
Nari, nariga nga din.
Oh, di ba? Sarap.
Babasit mo lang basit ako.
Tapos, saging.
Ano yung
Magpiprito tayo. Hmm.
Subli kami nga dia. Dapat kitong kalan, han tong kalan man.
So pagkatapos nga na maluto lahat ng pagkain namin, eh ito at kakain na kami. Dahil kailangan namin kumain pampalakas para sa mga gagawin namin ngayong araw.
Han man ka na. Kami man kalat. Han patok, eh, patokar mo man di salamin-salamin sa salat.
Tumarod.
Kaltat aro eh. Ay, madi.
Yan. So syempre natoma na tayo sa experience.
Ano pandara ka? Aman eh, may kam na tate ito.
Kaya kailangan ayusin, i-check ang sasakyan bago umalis.
And what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Santa Ana. <laughs>
<laughs> O na, tuloy mo na.
Pamad kaya any energy mo, vlog.
Meron man di bro.
Oh.
Sabay na lukaran. Ay,
And yun.
Po, dapat pumukha ka.
ay, hindi driver.
Chine-check yung sasakyan kasi pupunta po tayo sa port para punta po tayo sa next destination natin ngayong araw. So see you there! <sighs>
Ah.
Yeah. Ha? Ha?
Andito po tayo. Mula nga sa tinuluyan namin sa Anguib Beach, e twenty minutes pa para makapunta kami dito sa port. Pagdating nga namin sa area, eh grabe, punong-puno ng sasakyan, halos wala nga kaming pagparkingan.
Timurog ka kumain.
Oo nga pala, nataon kasi na yung pagpunta namin dito, eh may long weekend.
Ito
Dito ka
Yan tigi ko nga go.
Ano lighthouse nga tayo, may may
Parking na.
Dito tayo.
Ate ni Titong Joel na pagil pagil mo muna dyan. Ajijiyate kon ne.
Limar. Ito nga din pala yung dulong daan dito sa Santa Ana.
Siyempre, gwapo diyan no.
Ng Lepi-Lepins.
Ang dulong daan ng Pilipinas.
Grabe siya.
Fishing na.
Spear diving tigil ito yun eh.
Oh. Sheesh. Ito na yung dulong daan.
What a nice.
What a nice.
What a nice!
Dulong daan ng Pilipinas.
Ano nakaikot ko? Isang ikot gano'n.
Yung din sa mapanin. Ito na kayo.
Lima, lima ba?
Yate. Yate, sir.
Kaya pembar ya.
Wala po kaming pangyate, sir.
Sa polo lang.
May fishing rod kami doon pang Blue Marlin, pang Blue Tuna,
Bluetooth.
Blo, may luto na?
Blue Mama mo.
Blue ang mama mo. Mama mo blue.
Mama mo blow.
Mama mo blue.
Ano po, sir?
Kaya pembar ya.
Kanita ko.
Pembar ya.
Pumunta nita rumor aircon, madinto agawid ton.
Wala po.
Tukatam kami na nagpudot.
Ay sublin ton.
<laughs> Okay lang, wala ka.
Ah, nasan na?
Wala pa nga, tinatawagan ko siya.
<laughs>
Udok lang. Udok tabi gabi talaga.
So, yan.
Nagulag aja ni balat.
Tawagan lang po natin yung contact natin. Para sa island hopping natin ngayon. Hindi ko siya makontak eh.
Ilad, ilad hopping.
At ayun na nga, na-scam kami.
Yeah. Sa island hopping. So, nag-reply naman siya kanina. Sige ma'am, pero ngayon wala ulit siya.
May adan daw ng Joel? Seven.
seven one seventy.
Mera.
Yun.
Yeah. Pictures life. Ah. Madami na yan, oo. Oh, motor, motor. Sa dulong daan. Magpakailanman. Na sir, may atin.
Pre-break to niya.
Kung naman din kaya ngumisi tayo, may naka-jacket ka mo.
Ato pre-break to niya, break water.
Breakwater.
So guys, yan. So punta po tayo sa ano, Palaui Island ngayon. And syempre, punta muna tayo dun sa tourism office nila para mag-register. At itanong kung magkano yung babayaran namin sa bangka. So yung way lang kasi papunta doon, syempre through boat lang. Kaya yon.
Pwede yung lumangoy.
Pwede ba lumangoy? <laughs> Languyin mo. So yon, puntahan punta natin sila. Pagdating nga namin sa tourism office, eh ito at pinag-register na kami. So ang sabi nila, ang maximum daw ng isang bangka is eight person. So, andito na po kami sa may port at nag-register na.
Ay, nantikat ba tayo di bangka?
Ang kaso, pagpunta namin dito, wala pa pong bangka. Naubusan daw sila. So, ganun po kadami yung ano, namamasyal ngayon. Ha? So, yun. Ano yun, ha?
Karga tayo di bangka.
Ayan. So, yun.
Karga tayo di bangka.
So, ito po yung pupuntahan natin, Palaui Island. Ito yung sinasabi ko na dumaan kami dyan, pero ayaw na ni kuya mo.
Pwede naman, safe.
Kasi ano siya, sa Lagoon sa Trail Mabolbol, sabi niya.
Madami naman sa likod. Kaya't kun ah. Kanya ta taltalo pa ide oh. Yung ano, yung mangrove.
Ito yung pinuntahan namin noon, Cape Engaño. Dito kami dumaan, pumunta kami dito. Tapos Crocodile Island.
Ata lang.
Tapos, Anguib Beach na.
Hmm.
Yung pinuntahan namin noon.
Yung nagbabala di pag nandiyan ang beach na yun, pag natay di N T ko iti. N T... Hindi na di mangrove.
Baka, kasi Crocodile Island man ito.
Oh, mamang ini. Ano, yung mangrove na nagnantay di na yung ipagnan na kanya tayo bawat na ang beach.
Baka dito. Yan. Papuntang Anguib Beach.
Naumay, di nakakabin.
Hindi ko alam. Ato ti mali pinapanan ni Poso Robo. Tapos ato Bukawag. Tapos, Cape Engaño, Crocodile Island. Ato ni pananak, pananakpan?
Pananakpan.
One. Mali pinapanan ata. Kasagan Firefly. Yan din. Tapos ito, oh, parang ang ganda dito, ano? Lumasag. River. River.
Manuti dagdag na ata.
Han ko amo mo nakakabilid dyan.
Bayad. Ate G.
Baka to, andito kami nag-aabang ng bangka sakaling meron.
May may bangka na platad na.
Ito. So actually guys, may nakausap na kami na pumu- nung pumunta kami dito. May nakausap na kami na nag-assist sa amin for bangka. Pero yun, hindi daw nila na-anticipate na madaming guest today. <laughs> Kaya yun, wala kaming naabutan na bangka. So yun, antayin natin. Sakaling meron na pong parating mamaya. Kuya,
Ayaw ko po. <laughs>
Bawal po video, may bayad yan.
Bawal po, may bayad po pag mag-vlog, ma'am. <laughs> May ba expensive po yung mukha ko, ma'am. Kaya wag po.
expensive.
Mahal po yung mukha ko, ma'am. Wag po po.
Ah, syongka.
Ay, hindi ko ano, di, ay di client, hindi the property na. Yung sinasabi ni Tito.
Kaloyan.
Ni Kaloy Quezon nga, ni Kagawad.
Ayan, so at dahil nga kami yung huli na sasakay sa bangka, mga alauna daw. Kaya ito, dito na lang po kami magla-lunch. Instead na dun sa isla na pupuntahan natin. So dito na lang kami kakain. Hmm. Tamang lapag lang at tamang kain. O, diba?
Malaya na kaming kumakain dito.
Mm.
Nga, ang tuloy mo ngamdang kami Prince. Uncle Prince.
Kain guys.
Mm.
Kain guys.
Adda met di kwa pagala ti inna poy gayam nga kabil ko ta.
So pagpunta nyo dito sa Palaui, ito po yung mga rates ng mga pupuntahan dito. Yan. Tapos, bukod sa bangka na babayaran nyo, ito po, meron tayong tour guide. May babayaran din sa snorkeling kung gusto nyo. Tapos, yung eco fee at saka one hundred per pax din po para sa D E N R daw. So, yan.
one hundred times four times.
So habang hinaantay nga namin yung pagdating ng bangka, ito at inaaliw na din namin yung mga sarili namin. Kasi alas diyes po kami andito and sabi nila sa amin, alauna pa daw yung dating ng bangka. twenty eighteen kasi nung pumunta kami dito, yun yung first time namin na pumunta dito sa Santa Ana, Cagayan. And pumunta nga kami ng Palaui Island. And mula noon, sabi ko talaga na babalikan ko yung island na to. Isa to kasi sa mga paborito kong isla.
So finally dumating na po yung bangka na inaantay namin. Talagang bayad na lang tapos go na ata. Opo. P W D po yung isa dyan, sir. Opo, yan din po.
One,
Apa yung tubing dito? Bagan, apa yung tubing na dyan?
Ito, yung ko ah, manutalim lima lang ako ah.
Ano lang ba ito eh? Bigyan ko mga
Ay, sinukat lang. Ano?
Mga dito ka tarakal pa kita lapitan. Ah, sa data.
Opo, ito yan.
Abangan nyo po bukas yung next video natin at ipapasyal namin kayo sa Palaui Island. Maraming maraming salamat po!